Pagpapalit ng wika sa Booking.com. Kumusta, mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ito, balik na naman sa video na ito, ipapakita ko ang hakbang-hakbang para baguhin ang wika ng Booking.com app. Kung gusto mo ng ganitong video, may iba pang katulad nito sa channel. Mag-subscribe ka, i-like mo rin. Lagi akong gumagawa ng video para tumulong sa inyo. Sige, simulan na natin. Nasa Booking.com app na ako. I-click mo sa ibaba ang profile o profile kung nasa Ingles. Sa profile, may mga option pero mag-scroll ka pababa at i-click mo ang settings o mga setting. Sa settings, may iba pang option pero hanapin mo ang languages o wika, ay click mo at piliin ang wikang gusto mo. Sa kasong ito, pipiliin ko ang Portuguese Brazil. Yun lang. May tanong ka ba? Ilagay mo sa comments sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang. Mahigpit na yakap. Ingat ka. Salamat sa panonood.